Yan, magandang araw mga guys. Ay na naman tayo. Magkadikit na naman guys. Agay tusok! Grabe naman talaga. Effective talaga yung mga ginagawa natin para mas mabilis tayo makapagparami. So ayan guys, tutorial tayo tungkol naman sa mabilisang pagpaparami. So ayan, tingnan natin ha. Ayan guys, ayan. So, umpisa natin yung tutorial natin. Let's go. So magandang araw mga crayfish. Ayan, may tutorial tayo kung bakit tayo na namatayan ng crayfish. Ayan, o bakit sila nag-aaway. So, ang mga dahilan natin, ayan, sasabihin na natin mga guys. Pero bago natin na umpisa ng ating vlog, yan guys, uh, pasubscribe ng aking YouTube channel, BOYET ng DASMA. Ayan, pindutin ang bell, ting ting, uh, para lagi kang updated sa aking video. Ayan guys. So ayan guys, uh, tutorial natin kung paano mas mabilis maparami ang ating mga alaga crayfish. Uh, ang unang-una sa lahat mga guys, uh, bakit uh, mabilis uh, dumami yung ating mga alaga, so hindi tayo naglalagay ng P V C mga guys. Ayan. Isa yan sa dahilan kung bakit uh, bumabagal ang pagpaparami ng crayfish dahil sa ating mga P V C o taguan. Tayo yung naglalagay ng maraming uh, P V C, karamihan talaga sa mga breeder, yan, sa mga baguhan o yung kahit mga datihan pa guys, alam nila yan. So, umpisa pa lang guys, makikita mo napakaraming P V C, mas marami pa yung P V C kaysa sa crayfish. Ngayon, isipin nyo guys, papasok ng mga crayfish, bawat isa yan na bahay na yan. Hindi yan lalabas hanggat di yan sila nagugutom. So, paano sila magmimit? Kasi nakatago lahat sila guys. Diba? Isipin niyo yan, nakatago sila, paano sila magmimit? Paano sila mabilis magparami? Matutulog lang yan at pagkatapos nagutom, lalabas lang. Oh. Hindi agad-agad sila makapag-mate. So, so sa lawak niyan at ang dami ng P V C, nakatago lang din yung ibang, ibang mga crayfish. So, matagal sila magparami. Yan dahil sa P V C. Kaya ako guys, simula na, nung nalaman ko at napag-aralan ko ito, hindi na po ako naglalagay ng mga P V C. So marami na sa ating gumagaya ngayon. So yan, maraming maraming salamat dahil napanood nyo ang aking video at mayroon kayo natutunan. So yan, ang dahilan kung bakit tayo uh, bumabagal sa pagpaparami dahil sa ating uh, mga P V C o yung mga tinitira ng ating mga crayfish. Yan guys. Kaya isa pa pong dahilan kung bakit tayo uh, namamatayan ng crayfish nang dahil sa P V C na rin. Alam niyo naman kasi mga guys, di ba ang crayfish kapag uh, nakatago sa P V C, tulad nito guys, kuha tayo ng P V C. Pwede muna natin. Yan. Siyempre yung P V C, yan, ganito. So, yung crayfish papasok, ang nakalabas yung sipit nila. So, nandun sila sa loob. So, ngayon, yung isang crayfish, maghanap ng matitirahan o matataguan. So, papasok siya ngayon. Pagpasok niya, makakasalubong niya yung dalawang sipit. So, siyempre, isa naman, di naman papatalo yun pag pumasok ka doon sa bahay niya. Siyempre, pag papagtanggol niya yung sarili niyang tirahan. Ah, siyempre, lahat na papasok doon sa crayfish, aawayin niya. Eh kung isa matapang, may pag-away, gusto rin ng bahay na yun, magtatalo sila hanggang magpatayan na po sila. Ayun na po yung naging isang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng, uh, uh, nagkakamatayan yung ating mga crayfish. Yan. Paano tayo? Bakit tayo namamatayan? Yan. Dahil sa P V C pa rin. Isa na rin po sa dahilan kung bakit tayo uh, namamatayan ng ating mga crayfish. Isipin mo, kahit kayo guys, yan, sa mga datihan o baguhan, nakikita nyo naman talagang nakalabas sila sa P V C yung mga sipit nila, di ba?
O kung pumasok man sila sa likod guys, lalabas to. Yung may nakatira dito, lalabas yan pero babalik yan guys, nakauna yung sipit. Ngayon magsisipitan sila sa loob. Ngayon pag napatay niyo, <coughs> namatay yung isa dyan sa kanila, so kakainin niya na yan. Gagawin niya ng pagkain yan. Parang gagamba guys, kung sino sumalubong sa kanila, yun yung kakainin niya. Ganon din yung crayfish guys. Yan. Siyempre yung tinitira nila, pagtatanggol, kahit kayo, may papasok sa bahay niyo, papabayaan niyo. Diba? Kahit kayo magagalit kayo, papalisin niyo yung papasok sa bahay niyo. Ganun din yan mga crayfish yan. May natutunan kayo. So, di ba? Kaya bumabagal yung ating pagpaparami at namamatayan pa tayo ng dahil sa P V C. So, pwede naman natin yung magamit yung P V C na to guys kapag may egg na po. So, pag may egg na po sila, uh, ibubukod natin yung uh, may egg. So, lalagyan natin ng isang P V C. Isang P V C lang guys. Tapos, lalagyan natin ng mga water plant. So, yung water plant ay na po yung magsisilbing pagkain nila at tirahan ng magiging cravings yan. So, huwag na tayo magpapakain na magpapakain kapag may itlog na sila kasi uh, hindi na po sila masyadong kumakain kapag may egg na sila. Tamad na sila kumain. So, iniingatan nila kanilang mga itlog yan para mapisa. So, makikita nyo na sila lalakad, bubuka-buka yung mga kanilang mga lagay ng itlog, uh, yan, pitik-pitik, para hindi mabulok ang kanilang mga itlog. So, ganun guys. Sana may natutunan kayo at ayan guys, uh, malaking tulong para mas mabilis sila makapagparami at tanggalan natin sila ng P V C. So, para hindi sila mag-away-away, dahil nga walang P V C, syempre mag-aaway yan, walang P V C. Iniisip niyo, di ba? Ayun ang maiisip niyo kasi magkakasalubong-salubong yan. Hindi po yan mag-aaway guys. Lagyan niyo po yan ng mga water plant na marami. Yung halos mapuno na po yung pond na pinaglalagyan, uh, lagyan niyo ng mga water plant. Ang magagandang ilagay ng water plant mga guys, uh, unang-una sa lahat yung uh, hornwort yan. Tapos uh, guppy grass, yan mga ganyan. Tapos water lily, yan. Lagyan nyo na rin ng asola kung meron kayong makukunan. Yan, mas maganda yan. So, ayan ang magiging silbing uh, tira nila kapag nag-molt sila, makakapagtago sila ng dahil sa mga water plant. At yung water plant na rin po, ayan na rin po magsisilbing hides nila para mas uh, tumagal sila sa ilalim ng tubig kasi ayan po yung uh, magbibigay ng oxygen na para sa mga uh, alaga natin uh, crayfish. At isa pa yan, kinakain na rin nila, yun ang sinasabi ko, kinakain na, nakakapagtago pa. At sa mga cravings, as talagang the best, kailangan na kailangan nila ng mga water plant para mas mabilis tayo makapagparami. At madali lang po silang magkita kung sakali man gusto nila makapag-meet sa isa't isa dahil wala po tayong P V C. Kaya gala lang po ng gala yan, yung mga, alam nila, chick boy yan. <laughs> Siyempre, chick boy yan, makabembang yan. Pag nakakita ng chick yan, bembang na yan guys. <laughs> Agay tusok! Yan, huwag na magtagal. Yan mga guys, ganyan yung mga crayfish guys. Gagala na lang yan kapag Pag walang uh, P V C tayo. Yan. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Yan. Malaking tulong yung water plant sa lahat ng mga ating mga alaga. Kahit sa mga isda, malaking tulong din yan dahil sa mga kanilang mga baby. Pag uh, lumabas na yung kanilang mga similya, yung mga kanilang mga baby. Yan. Para may matataguan at hindi sila makakain ng mga predator na mga mas malalaki sa kanila. So yan. Ah, malaking tulong sa lahat. So yan, sana nagustuhan niyo ang aking tutorial. Ah, paano mas mabilis makapagparami. Yan, at paano maiwasan ang pagka, pagkamatay ng ating mga alagang crayfish at pag-aaway nila. So kailangan lang natin na tanggalin ang ating mga P V C o ang kanilang mga titirahan. Mas okay pa nga, lagyan natin mga sanga ng puno para iniisip nila nasa nature lang sila guys. Yan. Gubatan lang sila. Yan, mga ganon. Yan, mga ganon. <laughs> So maraming maraming salamat sa mga nanood sa akin at mga nagustuhan. Yan, ang aking uh, tinuturo lang sa base lang sa aking mga naranasan. Uh, talagang pinag-aaralan ko rin kung bakit nangyayari ang uh, mabagal na pagpaparami. So simula na ilagay natin to, yung ating uh, pag-vlog na tungkol sa mga water plant. Yan. Uh, dumadami na rin na gumagaya sa atin. So marami na nakakaalam na water plant ang solusyon para mas mabilis tayo makapagparami. At marami na rin na nakakaalam na dahil sa P V C, uh, bumabagal yung ating uh, pagpaparami. So marami tayong customer na natutunan at marami rin silang natutunan. <coughs> So meron na silang mga naunang nakakuha na A R C. So kaso nga lang, wala silang idea kung bakit ang tagal nila magparami. So natutunan nila at nagulat sila, pinaliwanag natin kung bakit uh, tumatagal yung kanilang uh, pag-aalaga at bakit ba ang bagal magparami at namamatayan din sila. So isa na yon sa mga naituro natin. Kaya laking pasalamat nila at nakabili sila sa akin at may natutunan sila. Kaya sa mga gusto, sa mga baguhan na gusto mag-alaga ng crayfish, yan, na wala pang masyadong kaalaman o gusto matuto, P M nyo lang po si BOYET ng Dasma, yan. Siyempre Panganiban Bruce, yan, ang aking full name, yan mga guys. Yan. Dito lang ako sa Dasma, Cavite, yan. Yan. Sa gusto bumili ng ating mga alaga, huwag nang magtagal. Ano pa hinihintay nyo? Malalaki na, yan okay, so papakita natin. Yan. Kuhain lang natin guys ha. Siyempre. Ito yung mga, <laughs> ayan guys. Yan, oh. Ayan guys. Yan, ito guys, ang ating mga alagang crayfish. Yan. Sa mga gusto ng ating crayfish, yan guys. Huwag na kayo magtagal. Masakit ito manipit guys. <laughs> Huwag naman, huwag mo naman ako sipitin guys. <laughs> Yan. At ang ating uh, Red Super Cyan Crayfish. Yan. Yan. Ano pa hinihintay nyo guys? Oh. Oh. Huwag na magtagal. P M na. Agay tusok! Ayan, nagbabalik ulit si BOYET ng Dasma. Sana nagustuhan niyo ang aking uh, tutorial. Yan. Uh, pa-share na lang ng video. Yan, para makatulong sa ating kapwa breeder. Sa mga wala pang alam. Yan, kung bakit sila namamatayan. O yan, kahit ano. Yan, para malaman nila din na kung bakit nangyayari yan. At malaking tulong sa tubig na rin yan. So, yan dito yung video natin. Maraming maraming salamat sa mga nanood. God bless to all. Sana lahat tayo ganito. Maging masaya. Yan. Let's go.